Orasyon laban sa matinding pagkalito ng isipan. O Diyos na pinagmulan ng kaliwanagan, alisin mo ang ulap ng pagkalito sa aking isip. Iwaksi ang lahat ng alinlangan at ibalik ang malinaw na pag-iisip. Pagkalooban mo po ako ng kapayapaan, karunungan at tamang direksyon sa lahat ng aking gagawin. Amen. Bigkasin lamang ang mga orasyon na sumusunod ng tatlong beses at iihip sa isang basong tubig at inumin. O di kaya ay iihip mo sa iyong dibdib. Sator Arepo Tenet Opera Rotas Retrum Signatam Cruz Retrum Signatam Cruz Retrum Signatam Cruz. Amen. Gawin ito araw-araw hanggang sa mawala na ang pagkalito ng isipan. Maraming salamat sa mga tao na naniniwala at tumangkilik sa mga binahagi kong kaalaman.